Ang kalsada ay nagsisilbing daanan at tulay na kumukonekta sa bawat lugar at sa mga tao. Dito sa Tarlac, ang kalsada ang bumubuo sa 17 munisipalidad. Kabilang dito ang bayan ng La Paz. Ngunit paano kung ang daanang pala na ito ay nagiging sanhi sa pagkawala ng buhay? Alamin natin ang di umanong misteryosong bumabalot sa isang daanan sa barangay ng La Paz. Sino o ano nga ba ang kababalaghan sa likod nito?
Dahil sa mga kwento-kwentong ito, maraming tanong ang nabubuo. Ito nga ba'y may katotohanan o ito'y haka-haka lamang? Totoo nga kaya ang mga elementong ito ang dahilan sa likod ng mga aksidente? At saan? Paano nagsimula ang misteryong ito? Ako si Mary Jane Vergara at sabay-sabay nating tuklasin ang misteryong nababalot sa daan ng Mayang, La Paz, Tarlac. Dito lang sa Siyasat.
Taong 1892, pinalitan ang pangalan ng Sitio Lupa na ngayon ay bayan na ng La Paz, kung saan kilala ito sa mayamang agrikulturang pagsasaka at fish pond cultivation. Ngunit sa kabila ng magandang nakaraan, tila may nababalot itong kababalaghan. Usap-usapan dito sa Barangay Mayang, La Paz, Tarlac ang katutuwang nilalang na di umano'y nagmamalagi sa itaas ng puno at sa isang waiting shed, kung saan ito'y madalas gumambala sa mga dumadaan dito. Sinuri ng aming team nitong ika-14 ng Abril ang lugar dito sa La Paz, kung saan dinala kami sa baryo ng Mayang. Tahimik at tila normal lamang ang pamumuhay ng mga nakatira rito. Pagkadating namin ay bumungad sa amin itong di umano'y misteryosong waiting shed. Sa aming pagbaba sa sasakyan, tinanong namin ang mga residente na naninirahan malapit rito kung naniniwala ba sila sa mga kwentong ito.
Pero naniniwala ka naman sa mga multo?
Opo.
Pero naniniwala ka din doon sa mga ganun?
Yes po, kasi nakita ko rin po.
Ngayon naman, personal nating pupuntahan ang isa sa mga taong nakakita raw ng lalaking itim at tila malaki sa taas ng puno. Halika kayo.
Upang mas maintindihan namin ang kwento sa likod nito, pinuntahan namin ang isa sa pinakamatagal na naninirahan malapit dito upang magbigay sa amin ng impormasyon tungkol sa mga kababalaghan dito.
Ilang taon na po kayo?
72.
Ano po yung full name ninyo? Yung buong
Mercedes Dizon del Rosario yung napangasawa ko. Ay, nung ano, naglalakad ako papunta rito. Ano yun eh, mga 3:30 ng umaga kasi nagluluto kami ng kumari ko ng baon ng mga trabahador nila dito. Ngayon, lumalakad ako, pero nung napalingon ako doon sa kahoy na yun, aba, ang taas naman nung baga na yun, sabi ko. Tumigil pa naman ako, tinignan ko, ay taong malaki. Ngayon, tumakbo ako ngayon, anak, dahil nga natatakot ako. Di ko, baka madakmain niya ako kakong ganon. Hinatid naman ako ng apo ko. Bakit? Sabi niya, bakit takot ka, nanay? Sabi niya, oo. Sabi ko, bakit? May nakita akong kapre dyan ako sa kahoy na yan, sabi ko.
Dito sa mismong lugar na ito, dito daw umano nakita ang isang malaking anino. Ayon kay Nanay Mercedes, habang naglalakad daw siya galing sa kanyang bahay, nakita niya mismo dito sa isang malaking puno ang isang lalaking nakatayo at nakatingin sa kanya.
Takot ang pangamba ang gumagambala kay Nanay Mercedes na nagdulot ito sa pagkaapekto ng kanyang pamumuhay nung makita niya ang di umano'y isang kapre.
Ngayon naman tatanungin natin ang mga residente dito kung ano ang kanilang pahayag patungkol sa misteryong tila usap-usapan sa baryong ito. So, hello po. Magandang araw po sa inyo. Hi. <laughs> Pwede po ba namin kayo makausap? Ano po yung mga, naniniwala po ba kayo dun sa mga sabi-sabi nila na nakikita at nararamdaman po nila dito? Meron na din po ba kayong sariling karanasan? Kailan po yung huling karanasan ninyo? Bale, ang sabi nila, New Year daw nung una nilang maramdaman yung mga nagpaparamdam dito sa mismong waiting shed. So, yun po yung huling araw na naramdaman niyo yung mga nagpaparamdam dito. So, yun, meron pa tayong nakita mga ibang residente naman na malayo dito sa lugar. Pero i-interview natin sila kung alam ba nila yung mga misteryong nababalot sa mismong barangay na ito. Hello po, kuya. Pwede po ba namin kayong matanong?
Sige.
Madalas po ba kayong dumadaan dito?
Opo.
Pero alam niyo po yung mga sinasabi nila or haka-haka nila na meron daw pong white lady at iba pang elemento dito?
Meron po dito po sa Rebecca's, dito po sa resort na to, dito po sa Mayang, meron pong sumasakay na babae na nakwento po sa akin ng tito ko na tuwing gabi daw po na alas 10 po ata yun, tas pagtas po umulan, may nagpapakita po white.
Nung mga pagkakataon po ba na yon, naniwala kayo?
Ako po hindi po ako naniwala agad kasi po kung hindi ko pa po naranasan, hindi po ako maniniwala. Pero naranasan po ng tito.
Pero naniniwala naman po kayo dun sa mga elementong, kunwari mga ganon, naniniwala ba po kayo dun?
Opo, naniniwala rin.
May sariling experience na po ba kayo nun?
Meron din po.
Ano naman po yung na-experience niyo about that?
Nakakita lang po. Tas na medyo kinabahan, tas kumbaga parang hindi nakakaimik, tas yung parang nanghihina po.
Ayun, thank you po. So, bali meron pa tayong isa dito naman, si Kuya. Titignan naman natin kung ano naman yung sa kanya, kung ano naman yung mga kwento niya.
<clears throat> Yung sa'min naman po yung sa tapat po sa highway po sa'min. May ano po dun, may nabangga pong bata na nabangga po siya ng ano, ng Fortuner na may sakay na 15 na piraso na kaban na bigas. Dun pumailalim po siya dun, tumawid po siya bigla pumailalim ta's nadurog po yung ano. Then nakalipas po yung ano ng 1 year po siguro, nakikita po nila yung bata tuwing umaambon po ng October 12, umaambon po gano'n. Then lumalabas po yung bata.
Yun. Pero naniniwala ka din doon sa mga ganon?
Yes po, kasi nakita ko rin po. Yes po.
Naranasan mo na? Ikaw talaga? As in ikaw?
Nakita ko lang po, ano po kasi no'n, eh, 3:00 po umuwi kami galing tambay. Nakita ko po sa daan talaga naglalaro siya.
Okay, thank you. So ayun, kung makikita natin, mapagdudugtong-dugtong natin yung mga nangyari. So ngayon naman papunta tayo dito sa bahay na malaki kung saan pinaniniwalaan nilang madalas namamalagi yung mga elemento. Madalas daw kasing walang tao dito sa bahay at tila tahimik ang lugar. Kung makikita ninyo, maraming puno at huling nakita raw yung malaking tao na tila anino may hawak na sigarilyo dito mismo sa punong ito at madalas din daw siyang pumupunta doon sa may likod ng bahay. At marami ring nagkukwento na dito rin sa daan na ito, madalas nakikita ang babaeng tila umaangkas daw sa mga motorista.
Pagkatapos namin magtanong sa mga residente dito, umalis muna ang aming team upang maglakas loob puntahan ang di umano'y isa pang lugar dito, kung saan tinatapon daw ang mga bangkay. Dahilan kung bakit maraming elementong naninirahan dito.
Sa kabila ng lahat ng kwento-kwento, sinasabi din nilang hindi lamang sa Mayang nagsimula ang lahat ng mga kababalaghan. Sinasabi rin nilang dito nagsimula ang lahat. Ayon sa kanilang mga kwento-kwento, dati raw ay tapunan ito ng mga bangkay, kung saan nakitaan nila ng mga bangkay na tinapon dito at mga bangkay na sinunog.
Kung pagmamasdan ninyo ang normal na bakanting loteng ito, hindi nyo aakalain na dito tinatapon ang mga pinapatay na bangkay, kung saan nakita nila ang mga bangkay na pakalat-kalat at ang mga bangkay na tila sinunog.
Hindi na kami tumuloy pa sa lugar na ito dahil sa mapanganib dito. Ngunit bago kami bumalik sa Mayang ay dinaanan namin ang isa pang daan na di umano daw ay may kababalaghan ding nangyayari.
Ngayon naman ay pinuntahan natin ang tulay na pinaniniwalaan nilang madalas nagpapakita ang puting babae, kung saan sinasabi ng mga motorista ay sumasakay sa kanilang likuran, dahilan para mawalan sila ng balanse. Ito ay located sa ilalim ng SCTEX Expressway bago pumasok ng San Manuel. At kung makikita natin na ang mga dumadaan ay madalas bumubusina bago sila pumasok o bago makalampas ng tulay dahil pinaniniwalaan nilang kailangan magbigay ng parang sign bago makalampas ng tulay para hindi sila sundan ng babae.
Pagkatapos ay dumiretso na kami pabalik sa Mayang. Pinuntahan namin muli ang lugar kung saan nakatayo ang puno na pinaninirahan ng di umanong kapre. Nalaman namin na nasa loob pala ito ng isang resort. Sinubukan namin humingi ng pahayag sa kanila, ngunit
Sinubukan namin ulit bumalik sa lugar kung saan nakapaloob ang punong sinasabi ni Nanay Mercedes na nakitaan niya ng malaking lalaking nagsisigarilyo o mas kilala bilang Kapre. Sinubukan din namin humingi ng panayam sa loob ng resort kung saan nandoon nakapaloob ang puno. Ngunit sinabi ng mga tagapangalaga nito, hindi raw sila nagbibigay ng detalye. Sinasabi nilang hindi raw totoo ang sinasabing lalaki na pinaniniwalaan nilang isang kapre.
Pumunta ang aming team sa San Lorenzo Ruiz Parish sa Fairlane, Tarlac, kung saan nakilala namin ang isang religious expert na si Dr. Connie Valeria upang ipasuri namin ang mga posibleng kadahilanan ng mga nangyayaring kababalaghan sa Barangay Mayang, La Paz, Tarlac.
Ako, naniniwala ako kasi there was a time I have read a textbook na ang title niya, Third World. So, aside from this word, sa word natin, meron daw third world na andun yung mga spirits. Yan yung mga disturbed na souls na hindi pa sila natatahimik. At saka yung iba na namatay na walang justice. They need prayers. Kaya nagaganyan-ganyan pa sila.
Inabutan kami ng dilim nang bumalik kami sa Mayang upang bisitahin muli at tignan kung totoo nga ba na lumilitaw daw ang mga elemento tuwing gabi.
Binalikan naming muli ang daan kung saan pinaniniwalaan nilang may gumagalang mga elemento. Kabilang narito ang babaeng laging umiiyak, ang lalaking nasa taas ng puno, at ang batang tila naglalaro. Kung nakikita ninyo, ang daan dito ay medyo madilim na at iilan na lamang ang mga ilaw.
Habang kami ay naglalakad, may biglang
<laughs> Ayoko na din. So nandito tayo ulit kung saan nakatayo yung dating balon na ngayon ay waiting shed. Kung makikita ninyo, wala na halos tao ang nasa labas at tila ba napaka-tahimik na ng lugar at tanging mga aso na lamang ang naririnig.
Pinuntahan din namin ang sinasabi nilang daan kung saan may batang umiiyak tuwing gabi.
Kung nakikita ninyo, itong daan na ito, sobrang haba ng daan na to, madalas nilang nararamdaman yung babaeng tila sumasakay sa kanilang likuran. At mga ganitong oras, nila sinasabi na mas madalas daw siyang pagala-gala sa daan na ito. Kung makikita ninyo, sobrang dilim at tila walang kahit ni isang ilaw ang nasa daan.
Ano nga ba itong mga to? Kababalaghan nga ba o gawa-gawa lamang ng malikhaing kaisipan? Ano nga ba ang dahilan ng mga aksidenteng nangyayari?
Sa mga kwento na naririnig ko, there is possibility. Kasi kung minsan, may makikita daw ang driver, lalo na pag in the middle of the night, may lugar sila, papaspasan yung sasakyan eh. So magugulat sila. So yung mga nangyayaring ganun, matatakot din yung driver. So yun ang possibility na magkakaroon ng aksidente. So ang mangyayari, bumping, mababump na yung nasa harap niya.
Hindi tiyak kung ano at sino ang tunay na nagbabantay sa kalsadang ito. Ito nga ba'y isang sumpa o mga kaluluwang hindi matahimik? Sa kalsadang ito, hindi lamang sasakyan ang hinihintay, kundi hustisya at katotohanan. Ako si Mary Jane Vergara kasama ang aking team mula sa Comm 2C at nag-iiwan sa inyo ng katagang laging mag-iingat sa inyong paroroonan. Muli, ito ang Siyasat.